Sa temang Secretariat in Action, Achieving Our Mission, isinagawa ng Northern Luzon Philippine Union Mission ang Secretariat Conference upang ma-enhance ang skills ng mga administrative assistants sa kanilang roles, responsibilities, and duties. Tinalakay rito ang document management, record-keeping at iba pang essential task para sa mas maayos na sistema sa mga missions and conferences sa teritoryo. Sa balitang may pag-asa ni Myra Jeam Tañedo.
Isang mahalagang komperensya ang isinagawa ng Northern Luzon Philippine Union Mission o NLPUM para sa mga Executive Secretaries sa kanilang nasasakupan. Ito ang Secretariat Conference na may temang Secretariat in Action, Achieving Our Mission.
Pagpasok ng 2025, ating na-observe na nang nagkaroon ng division ang North Philippine Union Conference, naging dalawang union, NLPUM and SLPUM, ay nangailangan tayo ng mga bagong maglilingkod bilang administrative assistants. So, kaya nga minarapat natin na magdaos ng isang Secretariat Conference, kabilang yung mga dati ng mga administrative assistant na marinig din sa kanila yung mga best practices na meron sila sa kanilang mga lokal na misyon. Mahalagang mithiin ito, maunawaan ng executive secretaries kasama ng kanyang team yung roles and responsibilities. Layunin din ito na magkaroon tayo ng epektibong kahusayan sa communication, verbal and written communication skills para matiyak natin yung maliwanag, concise, and professionals interaction. Maturuan natin itong ating mga administrative assistants kung papaano ihanda yung mga meetings including agenda preparation, minute taking, and follow-up processes para matiyak natin yung effective outcomes ng ating mga meetings. Kasama rin dyan yung document management, paano ma-develop yung kaalaman sa document creation, organization, filing, at saka yung archival system para ma-maintain natin yung efficient and accessible documentation process. We want to educate yung kahalagahan ng tinatawag nating ethical conduct, confidentiality, at yung data protection in secretariat roles. Ma-promote din natin dito yung interpersonal skills at saka yung teamwork capabilities. Pinag-uusapan din natin dito paano nila mas madaling ma-adapt yung changing work environments at ma-manage yung stress effectively. Dito ay matiyak natin na sila ay maging resilient And then adaptable sa kanilang mga roles. So these objectives can be tailored further depende doon sa mga specific context at pangangailangan ng ating organization. So kaya minarapat natin tawagin ang lahat ng executive secretary, ganun din yung mga kasama sa team ng administration, ng mga administrative assistants for administration para matiyak natin na maging produktibo at epektibo ang bawat manggagawa sa ating tanggapan, lalo na sa administrasyon, para ma-fulfill yung misyon na pinagkatiwala sa atin ng Panginoon.
Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Myra Jeam Tañedo nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.